So ayan guys, mao ni atong napalit gaina sa Tiangge. O kaning jijing ni sa amo ang tawag, ambot lang unsay tawag ani sa inyo. Ato ning sabawon, hugasan lang nato maayo aron matanggal ang iyang langsa. O ayan, presko pa kayo. O karon maggutad ta sa atong kalabasa, kana gagmayon lang nato para dali malata. Kay labuyo og kaning sibuyas dahon o kana. Dayon ato po ni iapil ang stock niya para mas mahumot pa atong sabaw. Og kining kamunggay atong gagmayon, atong haruson og pino, og kaning ato adayong isunod ning alugbati. Ayan, diha ra ni sa atong luyo tanan nga gulay, ang presko pa kayo. Ayan. Ayan, mao ni ang ato ang fresh kaayo nga gulay sa likod nato kinuha. Ayan. Magpabuka lang dayon ta ani og init ana. Sagulan natong kamatis og kaning tanglad og kaning atsal nga gamay o ana. Pagbukal niya, ayan, ato na dayon isunod ang kalabasa kay aron mahumok na siya. Ayan. Pagbukal na pud ana, ato na pud dayon isunod ang sunod ang isda nga atong gihabwa gaina kay nakalimot tag lunod nga naa pa diay kalabasa. <laughs> Ayan. Ato siyang ibalik. Pagbukal ani, ana ibutang na dayon nato. Ayan na. Ibutang na nato dayon ang dahon pagbukal niya, o ana. Ato ra pud nang haonon dayon pa dili malata ang iyahang gulay. Tadang! Ayan, kalami kayo sa sabaw. Oy. So, thank you for watching. Happy eating!